Ang Pilipinas ay may mga pinakamagagandang white sand beaches sa mundo. Magagandang tanawin, makasaysayang lugar at masasarap na lutuing Pinoy. Sa higit isang daang probinsya ng Pilipinas, marami pa ring magagandang lugar ang hindi masyadong napapansin o naaabot ng malawakang turismo. Sa ating susunod na paglilibot sa tropical na arkipelagong ito'y, kalimutan muna natin ang masisikip at turistang destinasyon at sa halip ay bisitahin ang mga underrated ngunit pare-parehong naggagandahang mga probinsya. Kaya't ating alamin ang sampung underrated na probinsya sa Pilipinas. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. ten. Bukidnon. Ang Bukidnon ay isang landlocked na lalawigan sa isla ng Mindanao. Kilala ito sa malawak na mga plantasyon ng pinya at sakahan. Itinuturing itong isang underrated destination dahil ang atensyon ng turista ay karaniwang nakadirekta sa mga lugar tulad ng Davao at Misamis Oriental. Hindi para sa mga beach lovers ang probinsyang ito, ngunit mamamangha ka sa mga freshwaters destinations tulad ng Pulangi River at maging ang man-made na lawa, ang Maramag Basin. Maaari ka ring pumunta sa Kaamulan Festival, isang ethnic festival na pinagdiriwang mula kalagitnaan ng Pebrero hanggang unang bahagi ng Marso. nine. Pangasinan. Kung madalas kang bumisita sa northern portion ng bansa, tiyak na madadaanan mo ang Pangasinan para makarating sa ibang destinasyon. Bilang gateway sa Ilocos Region, ang Pangasinan ay tanyag na kilala sa Hundred Islands at sa pangunahing ani nito, ang milkfish o bangus. Ang Pangasinan ay maaari ding isa sa mga mapagpipilian mo para sa food trip dahil tahanan nito ng maraming oysters at sea urchins farms, pati na rin ang malalawak na taniman ng mangga. eight. Davao Occidental. Itinatag noong twenty thirteen, ang Davao Occidental ang pinakabago at ika eighty-one na lalawigan ng Pilipinas. Ang pinakabatang lalawigan ay pinagkalooban ng napakahabang stretch ng mga beach, pati na rin ang ilang mga isla na dapat bisitahin. Ang munisipalidad ng Malita ang kabisera ng lalawigan at tinatawag na Whale Shark Capital of Mindanao at Banana Capital of Davao Occidental. seven. Surigao del Sur. Isaalang-alang ang Surigao del Sur bilang ang bubbling up na lalawigan sa ating listahan. Ito ay tahanan ng ilang mga atraksyon at mga kamanghamanghang destinasyon tulad ng Hinatuan Enchanted River, Tinuy-an Falls at pati na rin ang Bislig City, isang murang destinasyon kung nais mong gumala sa paligid ng probinsya.
Subukan mong dalawin ang probinsya upang tamasahin ang pinakamahusay sa kung ano ang inaalok ng Surigao. six. Bulacan. Kung pupunta ka sa mga probinsya tulad ng Zambales, Ilocos o Benguet, tiyak na madadaanan mo ang probinsyang ito na kilala sa matatamis na delicacies at lokal na cuisine. Ang dahilan kung bakit minamaliit ang Bulacan ay ang katotohanan sa kabila ng accessibility nito, nagiging daanan lang ito para makarating sa ibang mga probinsya. Nag-aalok ang Bulacan ng mga makasaysayang gusali tulad ng iconic na Barasoain Church, pati na rin ang mga natural na kababalaghan tulad ng Biak na Bato National Park at mga kuweba tulad ng Pinagrealan Cave sa Norzagaray. five. Siquijor. Ang Siquijor ay isa sa pinakamaliit na lalawigan sa Pilipinas ayon sa lawak ng lupa. Dating tinawag itong Isla del Fuego noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Kilala ng mga lokal at dayuhang bisita ang lalawigang ito na konektado sa mga makalumang tradisyon. Ang mga turista ay maaaring matakot o maging interesado sa kaakit-akit na islang probinsya. Dito'y sasalubungin ka ng mahigit isang daang kilometro ang haba ng mga white sand beaches na may coral reef na umaakit sa mga scuba divers at snorkelers. four. Masbate. Ang Masbate ay isang islang probinsya sa Bicol Region na madalas natatabunan ng mas kilalang mga lalawigan sa rehiyon. Napapaligiran ito ng malalaking anyong tubig tulad ng Visayan at Sibuyan Seas. Alam mo ba na ang lalawigang ito ay maraming maiaalok? Kung ikaw ang uri ng manlalakbay na gustong magkaroon ng hindi pangkaraniwang destinasyon, dapat mong subukan at bisitahin ang islang probinsyang ito. three. Quezon. Matatagpuan sa Calabarzon, ang Quezon Province ay isang napakalaking probinsya. Ngunit para sa karamihan ng mga manlalakbay, ito ay isang daan lamang upang marating ang ilang mga lalawigan sa rehiyon. Nag-aalok ang Quezon ng magandang beaches kung saan iba-iba ang kulay ng buhangin. Pwede ka ring mag-road trip dahil sa magagandang mga kalsada nito. At higit pa rito, marami kang madaraanan na sidewalk stalls na nagbebenta ng pampalamig, murang mga pagkain at lokal na ani at mga kakanin. two. Antique. Madaling madaanan ng mga manlalakbay na patungo sa Boracay o Iloilo ang tinatagong ganda ng probinsya ng Antique. Matatagpuan sa isla ng Panay, ang Antique ay may mahabang coastal area na angkop para sa scuba diving at snorkeling.
Nag-aalok din ang lalawigan ng hot springs tulad ng Siraan Hot Spring. Ito rin ang tahanan ng Mount Madjaas, isa sa pinakamapanghamong bundok sa bansa na akyatin. Bukod sa iba't ibang hiking sites, sulit ding bisitahin ang Bugtong Bato Falls at Igpasungaw Falls. one. Northern Samar. Ang Northern Samar ay tinuturing ng karamihan ng mga manlalakbay at backpacker bilang isang underrated na lalawigan sa bansa. Nakatago rito ang mga mahalagang hiyas na naghihintay na matuklasan. Sa katunayan, minsan itong binansagan bilang probinsyang may malaking potensyal sa turismo sa Visayas. Tahanan din ito ng lumang simbahan, ilog, kuweba, talon at magagandang isla tulad ng Capul, Dalupiri at Biri Islands. At yan ang sampung pinaka-underrated na probinsya sa Pilipinas. Marami pang natatagong ganda ang ating bansa na naghihintay lamang na matuklasan. Kung nagustuhan mo ang videong ito ay huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa ating channel para sa mas marami pang travel content. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod pa nating paglalakbay, kaibigan.